Ate Rose, matanong ako sa'yo. Kamusta na yung pag-iipon mo? Hi, Ate Rose.
Hello po, sir.
Hi, Lindy.
Hello po.
Ba, kumakain si Lindy. Ano kinakain mo, Lindy?
Kanin at yung crab kagabi.
Favorite niya, crabs.
Sarap.
Mamayang gabi, di ba, puro seafood tayo. Ngayon naman, kakain tayo, Ate Rose, ng gagawa ko ng, gusto niya yung Japanese food?
Ah, opo, kumakain.
Magluluto ako ng ano, katsudon. Meron ba tayong pork chop? Parang wala. Ano, Ate Rose?
Wala po. Liempo lang, sir, ang meron.
Liempo.
Yung binili po natin sa palengke.
Naku, parang mas maganda dapat pork steak or pork chop. Papabili tayo kay Raynon, ha? So, ito na nga mga HubbyBees. Ang lakas ng ulan sa amin ngayon. Ayan, umuulan dito sa amin. At sobrang sarap sa feeling pag umuulan ng ganyan, yung hindi masyadong mainit. And marami pala nagtatanong sa amin, kumusta na daw yung aming mga duwende, kung may paa pa daw, kasi baka daw kinagat na ni na Lucia at Bella. At ito, papakita ko sa inyo isa-isa. Ayan, si Bella. Sinabihan ko kasi si Bella tsaka si Lucia na itong mga duwende dito ay hindi nila toy. Kaya ayan, pag titingnan nyo, kompleto pa naman ang paa nila at nakikinig silang mabuti. Ayan, guys, oh. In fairness kay Lucia tsaka kay Bella, hindi nila kinakagat at nilalaro itong mga duwende namin. Intact pa rin sila at saka kompleto pa rin. Sila ay mga masunuring anak kasi pinapakain namin ng mabuti. Char. Lindy, saan si Ate Rose?
Nasa baba po.
Nasa baba. Tawagin mo nga, punta tayo ng grocery. Sasama ka? May bibilin ba kayo?
Sige po.
Sige, tawagin mo siya. Mabilis lang tayo. At bibili tayo ng pork steak para makagawa tayo ng katsudon, ha?
Sige po. Tawagin ko po.
At tawagin mo na, mabilis lang tayo.
Okay po.
Thank you. Ate Rose, Lindy, let's go. May dala kayong ano, eco bag?
Ay, wala po, sir.
Dala ka ng eco bag.
Dala po, sir.
Oo, kahit isa lang. So ito na nga mga HubbyBees, papunta kami ngayon ng grocery kasi nag-crave ako ng Japanese food. Katsudon yung lulutuin ko. Hindi pa nakakatikim si Lindy tsaka si Ate Rose.
Opo, hindi pa po.
At ako rin, hindi pa ako nakakapagluto nun. First time, napanood lang akong recipe, natakam ako. Kaya samahan nyo kami, pumunta kami ng grocery para bumili ng ingredients. Sobrang simple lang lutuin ito, as in. Let's go, Lindy, Ate Rose.
Opo.
So naghanap tayo ng cream cheese. May nakita akong cream cheese dito, pero may nakita akong save 30 pesos. So pag mamimili kayo, always look dun sa makakatipid kayo, di ba? Kaya buy 2, save 30 pesos. Una kong kinuha itong dalawa, tapos nakita ko to. Siyempre dito ako, di ba? So kukuha tayo ng pork steak kasi gagamitin ko for katsudon. Kaya lang, parang maninipis yung ano. Patingin ako. Tingnan natin. Maninipis ang karne. May bibilin kayo, Lindy, Ate Rose?
Ah, shampoo po namin, sir.
Shampoo, wala na kayong shampoo. Ano pa?
Wala na po. Tsaka toothpaste.
Toothpaste.
Toothpaste. Sige, let's go. Bili tayo.
Sige po. Thank you po.
Ay! Sige, let's go.
Let's go. Anong sinasabi mo? Hindi, Ate Rose?
Pwede po ba kaming pabili ng chichirya po?
Papabili kayong chichirya. Oo, okay ba?
Opo, tigi-isa lang po.
Hindi, kahit tigdalawa. Kumuha kayo tigdalawa doon. Go na.
<laughs> Sige po, thank you po.
Pili na lang kayo gusto niyo. Go.
Sige po.
Eh, wala tayong coffee mate, di ba, Ate Rose? Ah, Lindy?
Opo, wala na po, sir.
Siyempre, mamimili ka sa dalawa. Meron ditong coffee mate na ganyan. Pareho lang, di ba? Pero ito may free.
Opo.
So, saan nabibili mo? Siyempre, doon ka sa may free.
Sa free. <laughs>
Dapat wise tayo. May free tayong ano. <laughs>
Pwede po pabili Rexona po.
Wala ka na Rexona. O yan, pili ka na dyan.
Yes po. <laughs> Salamat po.
Oh, ito oh. Merong free oh. Hindi.
Wala, may free.
80% off. Buy one, second, ano, no. Dalawa na to. Brightening, papapaputi ng kilikili.
Aw, yan na lang po.
Char. Ay, ito na mas mabango yata ito. Ah, ito, Dove.
Ayan, yung kulay pink.
Yan, Dove, mabango.
Thank you po.
Ayan.
At yung shampoo.
Shampoo ito. Buy one tapos 50%.
May free.
So, doon kasi makakatipid, diba?
Yes po.
Sana umabot ang laman. Mukhang malaki-laki ang bill natin ngayon.
Ang dami kasi nating pinamili.
Ang dami natin bilhin. Sa pauwi na kami. Yan ang mga napamili namin. Dalawang boxes at isang eco bag. Let's go! Uwi na tayo. Nandito na kami sa bahay. Naghihila na si Lindy.
Naglalaro po.
<laughs> Naglalaro si Lindy. At ano sabi nyo? Marami tayong ulam pa?
Marami pong ulam.
Dami pa po natin ulam, sir.
Gusto ko pa naman magluto ng katsudon.
Ang dami natin ulam.
Pero tingnan ko nga ano mga ulam. Labas mo nga, Lindy.
Dami pa po, sir.
Sayang naman.
May crabs pa po tayo kagabi, sir.
Ito po, oh.
Ayan.
May crab.
Sabi nila Lindy, sayang daw. Kung magluluto daw ako, sayang. Sa ibang araw daw ako magluto ng katsudon.
Ito, sir. Dami po natin pagkain.
Ayan, ang dami pa namin pagkain. Ayan pala, may mga dami pa lang. Ay, oh my God.
May shrimp pa tayo.
Ano to? Ang dami pa, may shrimp pa. Ubusin na lang muna yan, no?
Dala niyo po ito, sir.
O sige, mag-ubos na lang tayo ng pagkain.
Opo.
Sayang yung mga yan, kaysa masayang, mapanis. Kainin na natin, ha?
Dami.
Ano to?
Ah, ano nga tawag dito?
Afritada.
Yes po.
Kada man, opo.
Ay my God, oh, kainin na natin yan. Ubusin muna lahat ng ulam. Let's go. Initin na yan muna, Ate Rose. May kain na ba tayo?
Ayun lang.
Oh, magsaing na.
Ay, ito, sir. May kanin.
Magsaing.
Okay lang, magsaing na lang para masarap pagbago. Isangag mo na lang bukas yan, Ate Rose, ha?
Okay, sige.
Ate Rose, huwag ka na pala magsaing. Kasi itong mga natin, yung mga ito dinala namin, may mga kanin din yan, ayan, oh.
Opo.
Tapos ito, may kanin din at may egg, ayan, oh.
Ito din.
Diba? Ayan. Yan ang kainin natin, ha?
Opo.
Oh, initin na lang yan, microwave. Huwag na magsaing, Lindy.
Opo, initin ko na lang po.
Okay. Ang gusto ko na lang, Lindy, ay HubbyBees, ha?
Okay po. Anong flavor po?
Dalawang sachet ng kalamansi sa akin. Thank you.
Okay po.
Kain tayo, Ate Rose. Lindy.
Opo, sir.
Kami ni Ate Rose, kakainin namin tong parang, ano ba to, Ate Rose? Beef tapa na may egg?
Opo.
Tapos may kimchi rice.
Opo.
Pero maanghang yan, si Lindy di pwede. Ito kay Lindy.
Yun na lang.
Chicken.
Chicken.
Tsaka pwede naman tikim-tikim. Tapos ito, chicken feet, ubusin na namin. That's it na. At syempre ako, nakapaborito kong HubbyBees Calamansi Green Tea. Kayo tubig lang.
Opo, sir.
Ayaw niya mag-Habibi?
Tubig po.
Uminom na po ako ng kanina.
Ay, minom ka na? Okay.
Opo.
Kaya tayo.
Yeah.
Ate Rose, tanong ako sa'yo.
Opo.
Kamusta na yung pag-iipon mo?
Mm.
At saka para saan yung pag-iipon mo? Saan mo, anong pinag-iipunan mo ngayon?
Para po sa, unang-una siyempre yung lupa po.
Wow!
Yun po yung
Nag-iipon ka na? May pambili ka na ng lupa, Ate Rose?
Meron na po.
Ay! Ang syala ni Ate Rose! May pambili na ng lupa!
Congratulations. Kaya lang, naghahanap pa lang po ako ng bibilihin na lupa.
Naghahanap ka na. Mas maganda yan kasi importante mag-invest yung pera mo, may puntahan na real property. Di ba yan ang sinasabi ko sa inyo?
Opo, sir. Opo.
At take note mo, kapag bibili ka ng lupa, make sure may titulo ha?
Opo, sir.
May dokumento.
Mm.
At alam mo na, mahirap na pag walang dokumento at titulo.
Opo, sir.
Ikaw, Lindy, nag-iipon-ipon ka na rin?
Po. Opo.
Ano naman pinag-iipunan mo? Para naman sa pag-iipon mo?
Para sa pamilya ko po.
Ay, ano, like anong gusto mong bilhin?
Yung bahay, paayos ko na lang po. Hindi na po ako bibili.
Ay!
Paayos ko na lang.
Papaayos mo yung bahay niyo. Pino pinag-iipunan mo ngayon?
Yes po.
Nakapag-ipon-ipon ka naman na.
Meron naman po, sir.
Ay, may pang-ipon na rin.
Kahit konti.
Eh, wala pang isang taon yung si Lindy, nakapag-ipon na.
<laughs> Opo.
<laughs>
Si Ate Rose, bibili ng lupa. Ang sosyal. I'm so proud. Proud ako sa inyong dalawa at nakapag-ipon kayo.
Opo.
Po.
Nakinig kayo sa akin. Sabi ko, di ba, laging mag-iipon.
Opo. Siyempre, pasalamat po kami, sir, dahil kung hindi po sa inyo ni Sir David, hindi po kami makakapag-ipon.
Opo, sir.
Ay, nako.
Tama po.
Yun ay ano.
Dahil dito po kami nag-umpisa, kaya ayan po, may naiipon na rin kami kahit papano. Makakabili na kami ng yung mga pangarap namin.
Yes, happy ako sa inyong dalawa. Basta ha, again, isipin yung sarili at ang future nyo. Okay?
Thank you po, sir.
Yes.